Yo, what's up mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So meron tayong panibagong episode at ang ating uh, topic sa araw na ito ay patungkol sa pag-ibig ng Diyos, no? Patungkol sa pag-ibig ng Diyos sa mga tao, no? So ang ating topic ay, uh, o ang ating text na gagamitin ay John three sixteen, no? So ito ay common na common na sa lahat ng mga mananampalataya o mga believers, no? Sabi sa John three sixteen, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan, no? So malinaw dito sa John three sixteen na sinabi ng Panginoon na kung sino ang sasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan at hindi mapapahamak, no? <clears throat> So maganda tong verse na to kasi patungkol to sa pag-ibig ng Diyos, no? So kung, ba, kung titignan natin yung context nito, ay ang, ang kausap dito ng Panginoon ay uh, mga apostol yata, kung di ako nagkakamali, no? Correct me if merong, no? So sinabi niya dito, or sinabi niya dito na kung sino yung sasampalataya sa kanya ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, no? Kung babasahin natin yung sixteen, seventeen hanggang eighteen, no? Meron ditong uh, judgment, no? Na yung hindi sumampalataya ay hinatulan na. Ngunit ang sumasampalataya ay may buhay na walang hanggan, no? So, <clears throat> ito ay parang uh, patungkol sa Gentile at mga Hudyo, no? So, yung Hudyo, uh, pinili ng Diyos yan, mga Hudyo, no? Sila yung uh, chosen people, no? Sila yung ginamit ng Panginoon uh, para i-share yung kanyang salita sa buong mundo, no? So, <clears throat> sa panahon nila, uh, Hudyo yung pinili at Hintil ang hindi pinili, no? So, sa panahon naman natin, kung i-apply natin, ito yung tinatawag na believers at unbelievers, no? So tayo, kung mananampalataya tayo, ang tawag sa atin, believers. Kung hindi ka mananampalataya, unbelievers ang tawag sa'yo, no? <clears throat> But ito yung pinakamahirap ko minsan dahil uh, katulad ng Israel, sila ay pinili ng Diyos at ang tingin nila sa mga Hintil ay sobrang rumi, no? O marumi sa kanilang mga paningin, kaya ayaw nilang dikitan, ayaw nilang samahan kasi makasalanan, no? At ang tingin nila sa kanilang sarili ay righteous, no? Kasi sila yung pinili ng Diyos eh. So sa panahon natin, no, ganyan din kung minsan eh. Tayong mga believers, ang tingin natin sa sarili natin Holy, malinis, at hindi tayo marumi, no? At ang tingin natin sa mga unbelievers, eh, makasalanan. Pero kung titignan natin, eh, wala naman tayong pinagkaiba, sabi sa Bible, no? Hudyo tsaka Hentil, wala nang pinagkaiba simula nang dumating si Christ, no? Kasi binasag niya na eh, o, hinat, o tinanggal niya na yung harang sa pagitan ng Hentil tsaka uh, Hudyo, no? So, ibig sabihin, tayong lahat ay binautismohan na sa pamamagitan ni Christ, no? Kumbaga tayo, Hentil tas Hebrew, isa na lang yan sa pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ganon din yung believers tsaka unbelievers. Isa lang din yan, no? Kasi tayo, dati naman tayong unbelievers eh. Dati naman tayong walang, walang pananampalataya eh, no? So dahil sa grace ng Panginoon, sa biyaya, sa pamamagitan ng kanyang salita na narinig natin, napakinggan natin, shinare sa atin, eh naligtas tayo, no? So ayun yung magiging trabaho natin, no? Hindi para i-judge yung mga taong uh, makasalanan, dahil ganyan din naman tayo dati, no? Kaya ang dapat natin gawin, i-share, ipakilala natin sa kanila ang Panginoon at ang kanyang salita, no? Ang kanyang uh, kautusan, ang kanyang tuntunin. Yan yung purpose nating mga tinawag o pinili ng Diyos, no? So, <clears throat> yung ano namin kanina, sermon namin, o yung preaching kanina, uh, about siya sa uh, Epesa, Epeso chapter uh, two verse eleven hanggang twenty-two, no? So, <clears throat> meron doon na i-cross-reference patungkol kay Jonah, no? So, mabigat eh, kasi si Jonah, uh, pinili siya ng Diyos, propeta siya eh. Pinili siya ng Diyos na pumunta ng Ninive para i-share yung salita ng Diyos na ang mga tao doon ay magsisi. Kasi nga, umabot na sa Panginoon yung kanilang kasalanan, no? So, si Jonah, kasi pinili siya ng Diyos, ayaw niya, tinanggihan niya. At nung <clears throat> uh, nakarating siya doon sa pamamagitan ng Panginoon, yung Panginoon pa rin nag-decide eh, para makapunta siya doon eh. Hindi siya eh, kahit ayaw niya eh. So, <clears throat> dumating siya doon, sinabi niya pa rin, pinahayag niya pa rin yung sinabi ng Panginoon, and then nagsisi at nagrepent yung mga nandun sa Ninive. Tapos parang kay Jonah, kasi pinili siya ng Diyos eh. Masama yung ano niya, ayaw niya, parang galit siya. Kasi uh, <clears throat> makasalanan nga yung mga nandun. So ang gusto niya, judgment o parusa na ng Panginoon, no? Parang kayo mga Hentil, dapat parusahan na kayo, patayin na kayo ng Diyos kasi makasalanan kayo. But yung sarili niya, hindi niya tinignan na makasalanan din. Kasi nga, ang thinking niya kasi, pinili siya ng Diyos, propeta siya, no? Yung parang uh, dahil pinili ka ng Diyos, ang taas na ng tingin mo sa sarili mo. Kasi pinili ka eh, no? So, sa ano natin, generation ngayon, meron din naman ganun eh, no? Yung Catholic, no? Kung titignan natin. Uh, sila kasi yung tinitingin nila sa, kan- sa kanilang sarili, sila yung uh, totoong church o yung pinili ng Diyos, no? At ang tingin nila sa mga ibang sekta or denomination, mga sulpot na sekta at mga bulaan, no?
So ayan yung dahilan kung bakit nagkakaroon ng uh, harang, no, division sa bawat mga sekta or uh, denomination. But ang sabi ng Panginoon sa uh, John thirteen fourteen, no, nagbigay siya ng bagong utos eh. Actually, hindi naman na yung bagong utos eh, no? Kasi sinabi niya na yun na uh, pinakamahalagang utos na mahalin mo ang Diyos at mahalin mo ang iyong neighbor o iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. So sabi naman niya sa John thirteen fourteen, ito yung aking bagong utos, mag-ibigan kayo bilang magkakapatid, no? So <clears throat> kahit unbelievers or believers o ibang sekta or denomination, iparamdam natin yung love na ipinaramdam ni Christ sa atin, no? Ganun din, no, sa mga bansa sana eh, kung magkakaroon ng peace. Pero kung naman, nanonood tayo ng balita, nakikita naman natin yung Israel tsaka uh, Iran, no? Sobrang ah, parang grabe yung war nila. Ang dami nang namatay. So kung magkakaroon sila ng love, kasi bansa eh, magkapatid, pag-ibig yung laging papairalin natin sa ating ano, ating uh, ating pagkatao, no? Na kahit paulit-ulit nakagawa ng kasalanan, nagpapatawad tayo, nagbibigay tayo ng uh, tsansa na magsisi sila at bumalik sa atin, humingi ng tawad. Gayon din naman yung sabi ng Panginoon, di ba? Pag humingi ka ng tawad sa Panginoon, papatawarin ka. But kasi ano yan eh, dahil sa pride, dahil sa ego natin, sa kayabangan, kasi feeling natin, uh, malakas tayo, makapangyarihan tayo. <clears throat> Ganun tayo kung minsan, no? So, sa mga pinili ng Diyos, ganun din eh. Dahil uh, pinili ka ng Diyos, naging aware ka na sa salita niya, nalaman mo na yung salita niya, may time na para nagiging mayabang ka na. At ang tingin mo na sa ibang tao, makasalanan. At ikaw, holy ka na, banal ka na. Pero, sabi ng Bible, ang taong nagsasabi na wala siyang kasalanan, hindi, wala sa kanya ang katotohanan, no? Kaya ito yung pinaka, ano talaga, pinaka the best na salita, na lahat tayo makasalanan at kailangan natin ng Panginoon upang tayo ay maligtas. Kaya <clears throat> tayong mga naligtas, no? Yan yung dapat natin gawin, no? Sabi sa uh, Romans ten chapter nine hanggang ten, no? <clears throat> Kung pinapahayag natin natin na si Kristo ay muling nabuhay, tayo ay maliligtas. Dahil uh, ang tao nagiging matuwid sa pagpapahayag ng kanyang bibig. At uh, sa pananampalataya na galing sa kanyang puso, naliligtas siya, no? So yun yung uh, ginagawa ng mga Christian, no? Nagsishare sila ng salita ng Diyos. Hindi para maligtas sila, kundi para gamitin sila ng Panginoon sa kanyang layunin. Ano man layunin ng Panginoon? Na makilala siya ng lahat ng tao bilang Diyos na makapangyarihan, Diyos na dakila, at Diyos ng lahat ng tao. So love, ayan yung pinaka number one. Kasi sabi sa salita ng Diyos, sabi ni, pa- ni Pablo, no, mawawala yung lahat, mga himala, At ang mananatili lang ay ang pag-ibig. So yun lang mga kapatid. God bless everyone.